Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, simula na yung araw ng aming bakasyon. Ito na yung simula ng aming magulo at masayang bakasyon ng aming magkakaibigan. Alam ba ninyo mga kapatid na almost fifteen years na po kami magkakaibigan at may kasabihan nga tayo na hindi bali ng konti lang yung kaibigan, basta masaya at totoo silang kaibigan para sa inyo at parang pamilya na. So ayan, nagpunta kami dito sa Yeovil kung saan ay nagkaroon kami ng konting salo-salo. At syempre salamat nga pala kay Susan sa Oriental Kitchen na talagang napakasarap ng pagkain na hinanda nila sa amin. Talagang lutong bahay. So ayan, pagdating namin sa caravan sa Cornwall, ayan o, kainan na naman. Ito ang isa sa mga gusto ko talaga sa pagdating sa bakasyon namin magkakaibigan ay talagang kainan at kainan eh. Kahit saan ka mapunta, talagang pag Pilipino, kainan eh. Ayan o, taob ang mga kawali ng mga kanin dahil sa napakasarap na ulam. At syempre, kainan na naman pagdating sa umaga, kainan na naman. Yan talaga ang ugali ng mga Pilipino pagdating sa ano eh, bakasyon, kainan. So ayan kung saan-saan kami nakapunta. At syempre sabi ko nga, magulo tong grupo namin na talagang masaya, na talagang ini-enjoy namin yung company at bonding ng bawat isa. So ayan kung saan saan kami nakapunta sa Cornwall, nakapunta kami sa Land's End, nagpunta rin kami sa Saint Michael Bar Zion, sa Tintagel Castle at sa Nectan's Glens. So isa sa mga waterfalls dito sa Cornwall. Syempre yung mga bata nag-enjoy, ayan si Sofia nag-enjoy, si Tesha nag-enjoy kasi nga may mga kalaro din sila mga Pilipinong bata. So ayan, talagang super enjoy itong grupo namin. Ayan, nag-enjoy sila. Ayan, sayaw-sayaw daw. Syempre, alam niyo na, mga Pilipino, pagka magkakasama, ang gugulo at picture-picture parati at video-video, hindi na yan mawawala mga kapatid eh, di ba po? So ayan, pagkatapos namin, pagka-uwi ng bahay, so kainan naman. Talagang tumaba ako eh, ng buong weekend eh. Pero syempre, natatagtag din siya, nawawala dahil sa mga inaakit namin mga bundok. Katulad ito pinuntahan namin sa Tintagel na talagang grabe, nakakatakot. At syempre, nalulula ako dito kasi medyo matatakotin ako sa mga height kapatid. So ayan, ayan oh, katulad niyan tulay na yan, talagang habang dumaan ako dyan eh, tumatakbo ako eh. <laughs> Kasi sobrang takot ko. Pero si mami at si mga bata talagang nag-enjoy sila. Hindi natatakot. Pero ako, sobrang takot na takot. At syempre, napasyalan namin itong isa sa mga waterfalls dito sa Cornwall. Ayan oh, napakaganda ng waterfalls na to mga kapatid. Talagang ini-encourage ko kayo na pumunta dito. Pasyalan ninyo. Medyo nakakapagod nga lang akyatin kasi nga sobrang taas at sobrang tarik ng daanan. Pero talagang mag-i-enjoy kayo at worth it kung pupuntahan ninyo. So ayan, ito na yung huling gabi namin. Uh, kainan na naman kami, syempre, Pilipino. Ka kainan ng kainan. At ako nagluto dyan mga kapatid ah. Nag-enjoy sila sa niluto ko dyan. At syempre, si Sophia medyo nalulungkot. Si Taysha nalulungkot din kasi nga last night din namin. At yun, so tapos na yung <laughs> tapos na yung kainan dyan. At syempre, tulakan ko sino ang maghuhugas. So ayan, maraming maraming salamat sa pagsama. Salamat po.